Ngayong araw ay magluluto si Kuya Mikel ng aming almusal. Naisipan namin na magluto ng itlog na may sardinas at ito kung paano niya ginawa. Kumuha siya ng 4 na itlog at kanyang binati. At nagayat na siya ng sibuyas, bawang at saka kamatis. 4 na maliliit na kamatis ang aming ginamit, 4 na butil ng bawang, at 2 pirasong maliit na sibuyas. Ito ay ginayat ni Kuya Mikel. Ang galing ni Kuya Mikel maggayat, ano? <laughs> Ayan. 13 years old na si Kuya Mikel at kahit papaano ay marami na rin siyang natututunan sa kusina. Kaya lang minsan inaabot ng katam dahil umaasa na lang sa kung ano ang ibibigay ng mga magulang. Charot! Joke lang, Kuya! Ayan, tinitimplahan na ni Kuya Mikel ang ating itlog. Nilagyan niya ng asin at saka ng paminta. Alam na alam niya na kung ano ang gagawin niya kapag ka ito ang ulam. Kasi paborito ni Kuya Mikel. <laughs> Tinulungan ko na siya maggisa dito. Takot kasi si Kuya Mikel sa talsik ng mantika. Pero habang binibidyo niya ito, aray siya ng aray kasi natatalsikan pa din siya ng mantika. Ang sabi niya, "Mama, namumula na ang aking mga braso." <laughs> Exage ba? <laughs> Pero wala siyang magawa. Siya ang tagakuha ng video. At ako naman ang tagahalo ng niluluto. Nilagyan ko na ito ng paminta maliban doon sa itlog. Habang ginigisa ko, nilalagyan ko pa rin ito ng mga pampalasa or ng iba't iba pang mga ingredients. Katulad ng asin, durog na paminta, at saka Italian seasoning. At hinalo-halo ko na ang mga ito. Dinurog ko pa nga ang kamatis kasi napakasarap na durog ang kamatis ang ating mga sangkap para manuot ang lasa nito sa ating mga niluluto. Ayan. Inilagay ko na pala ang isang latang sardinas. Ang aming paboritong sardinas. Dati, ang mga sardinas na kinakain namin, ngayon kasi bibihira na kaming kumain ng mga dilata, ang saba at saka ang ligo. May 3 stars pa nga atang tinatawag noon, nakalimutan ko na. Dati kasi may tindahan kami, ang nanay ko pala. <laughs> At isa na ito sa pinakamasarap na ulam namin noon. Kapag ka nakakain ka ng mga dilata, feeling mo rich ka na. <laughs> Joke lang po. Pero totoo, ang sardinas dati ang isa sa mga lagi naming isinasahog sa aming mga iniluluto maliban sa tinapa. Kasi sa probinsya, sanay na sanay kami ng ginataan na ang sahog kung hindi inagunan, tinapa o sardinas. Lumaki kami na ganito ang aming mga kinakain paminsan-minsan. Kahit ang kamoting kahoy, ang langka, basta lahat ng ginataan, pati ang pako, eto ang aming isinasahog. Kung hindi tinapa, sardinas.
Lalong-lalo na yung mackerel nito at nilagyan mo ng mayonnaise at ipalaman sa tinapay o ang sarap-sarap. At eto namang sardinas na pula na maanghang, ipinapalaman namin sa panligaspi na ang tawag dito sa atin ay monay. Solve na solve na ang aming pagkain noong araw. At eto na nga, pagkatapos kong ilagay ang sardinas, inilagay ko na din ang ating itlog at nilagyan ko lang ng konting tubig at hinalo-halo ko na. At para maging healthy lalo, <laughs> lalo ha, <laughs> nilagyan ko ito ng konting malunggay. So ayan, takam na takam na ako habang niluluto ito. Palibasa ba naman, bibihira na kaming kumain ng sardinas. At ito ay bawal na bawal sa may mga diabetes kasi napakalangsa at sa mga may mga allergy. Ayan na, ready na naman ang ating almusal ngayong umaga. Inaantay na lamang namin si tatay dito kasi siya ay busy-busy sa pag-aayos ng ating mga halaman sa labas. Kasi pinatanggal ko na yung ibang mga halaman at pinapalit ko ang tuba-tuba. Napakahalaga kasi sa akin ang tuba-tuba. Ibabahagi ko sa inyo sa mga susunod na vlogs kung bakit lagi kaming umiinom ng tuba-tuba. Malay nyo umukol sa amin, baka sa inyo ay umukol din. Nakakatulong ito sa iba't ibang mga sakit. Yan lamang. See you next time. We love you all. Bye!